Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, pambato natin dito sa Miss Charm 2024. Mapaglaruan kaya uli sa Vietnam? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Charm tayo ngayon. So ayan nga, umaarangkada ng mga pambato na lumalaban nga dito sa Miss Charm 2024 at ito nga, ang kanilang coronation ay magaganap na this coming Saturday na ay nako, nakaka-excite na dahil syempre ang ating pambato na si Kayla Carter ay talaga namang masasabi ko, umaarangkada na ng bonggang-bongga. <laughs> O, di ba? Are you excited? Ako, excited ako for her kasi syempre nakita natin na talagang paandar talaga ito si Kayla Carter. Maraming nagsasabi nako, malabo naman manalo si Kayla Carter dyan kasi hindi naman ganun kapalo ang kanyang pasarela. Pero in fairness kay Kayla ha, nakita naman natin na talaga namang nag-improve siya at sana naman i-consider naman yun ng mga basher. At hindi lang yon, talagang nakikita naman natin na paandar at pasabog ang ating pambato. Kaya natutuwa ako sa ipinapakita talagang pagiging aktibo dito sa laban ng Miss Charm nito ni Kayla Carter. At saka hindi lang yon, sobrang nakikita ko din na ang saya-saya niya dito sa competition na to. Yung alam mo yun, nai-enjoy niya. Kita naman sa mga kilos niya at kita talaga sa mukha niya. Lalong lumalabas ang kanyang charm. O, di ba? Pero syempre marami pa rin nangangamba sa kabila ng lahat kahit nakikita na natin na umaarangkada talaga ng todo-todo ang ating pambato dito sa Miss Charm. Dahil nga, marami ng bulong-bulungan na sinasabi ng lahat na nako, magiging hurado na naman tong si Kim Duyen dito sa Miss Charm at marami nang naiinis sa kanyang mga Pilipino kasi nga gawa nga sa ginawa niya kay Ahtisa Manalo na binaksak niya sa laban nito sa Miss Cosmo. So yan.
Ay nako, marami din ng mga nagbubulong-bulong sa akin ako kasi ang mga taga-Vietnam talagang kinikilingan nila <laughs> yung mga kandidata nila. Pero ako, nandoon pa rin ako sa part na kung sakali mang uupo ito si Kim Duyen bilang isang hurado dito, naniniwala naman ako na hindi naman niya personalin ang Pilipinas. Siguro nandoon siya sa part na baka nga i-reverse psychology tayo niyan eh, na sa kabila ng tingin natin sa kanya, ay itong atake ang gawin niya. So, ando doon ako. Siyempre, nandoon tayo sa positive. Pero, siyempre, kung totoong uupo siya dyan at nilaglag niya si Philippines, eh, <laughs> talagang wala na akong magagawa sa kanya. Pero bilang queen ng Vietnam, I think hindi naman ganon ang pag-uugali na meron itong si Kim Duyen. So, napatunayan na natin yan na maraming beses kung paano yan umarangkada sa Miss Universe, sa Miss Supranational, at nagustuhan din naman natin siya, di ba? Pero nandoon lang siguro na nagkataon na hindi talaga natuwa ang ibang mga tagahanga sa kanya sa paghuhurado nga niya dito kay Miss Ahtisa Manalo. So yun, kasi nga siya nga yung isa sa mga talagang nagbigay ng hindi magandang score kay Ahtisa, di ba? Kaya maraming Pinoy ang galit sa kanya. So ngayon, nandiyan na naman siya, sasabihin na naman ng mga ano na nako, kakawawain na naman niya si Philippines. I think hindi naman. <laughs> So yun, so hintayin na lang natin at wag natin pangunahan ng negatibong pag-iisip kung sakaling siya man ang uupo dyan. Bagamat dapat nga maging challenge sa atin to, di ba? So, Vietnam. Nako, hindi naman tayo nananalo sa Vietnam dahil mga insecure din daw yung mga <laughs> ano dyan, nakakaloka. Ako para sa akin, siguro nagkataon lang. Huwag natin masyadong isaksak sa utak natin na ang Vietnam, hindi tayo nananalo sa malay ninyo. Ito yung first time na manalo tayo, di ba? So, meron tayong nakuha niyan ng dalawang first runner-up na alala ko sa Miss Tourism at saka sa Miss Earth, di ba? Nung last year. Tapos, yung laban ni Ahtisa nag-top 10 plus yung laban ni Kurt nag-top 20. So, hindi lang siguro sila swerte, pero malay ninyo si Kayla Carter ang kauna-unahan na Filipina Beauty Queen na nanalo dito sa Vietnam. Oh, so, hindi natin alam. Abangan natin yan sa Saturday. <laughs> Ako kasi as long as possible gusto ko maging positibo eh. At hindi ako nawo-worry kasi nga ito nga si Anntonia Porsild ay uupo bilang hurado ng Miss Charm 2024. O, di ba? So, kung nandiyan dyan si Kim Duyen para kontrahin si Philippines, syempre, meron namang sasambot kay Philippines ng bonggang-bongga. So, magtiwala tayo sa mga beauty queen na to. So, Mas maganda na parang hayaan natin sila. Kasi parang feeling ko naman kung ano yung nakikita nila sa mga kandidata. So, yun yung binibigay nila. At kung hindi nila natripan or siguro mataas yung expectation nila, wala naman tayong magagawa. Kaya nga sila hurado, di ba? So, yun. So, basta be happy na lang at support na lang kay Kayla Carter dito sa laban niya sa Miss Charm. At saka, pagdasal natin, nakita naman natin na umaarangkada. Alam nyo ako, tansya ko ha, hindi ko pa napapanood ang preliminary competition. Pero sa nakikita ko ngayon kay Kayla Carter, talaga namang masasabi ko ay iba ang ipinakita nito. Nakita niyo yung portrait photos niya, yung evening gown, ay ang winner. Talagang lumalabas talaga yung ganda niya. At kung charm ang pag-uusapan, siya talaga yung masasabi mong charming. Sana may swerte. Ako parang feeling ko naman swerte kasi si Kayla Carter kasi bilang kandidata ng Miss Universe Philippines, di ba? Kung iisipin mo, biglang hindi naman siya nanalo doon. Tapos one day, biglang, oy, ikaw na yung ipapadalang ano. So, swerte yon, di ba? And then, malay nyo dito, biglang swertehin uli at maiuwi niya pa ang corona. So, hindi natin alam. Kasi, syempre, nasa destiny yan ng girls. And then, depende yan kung paano niya ilalaban ang Pilipinas. Plus, nandoon na, syempre, sa performance na ipapakita niya. Eh, ngayon naman, ang nakikita ko sa mga damitan niya, sa mga styling niya, ay talagang panalo at masasabi ko din, ay wala iba, lumalaban talaga. So, yon. So, ano, palaban si Kayla Carter dito sa competition. Kaya magtiwala lang tayo sa kanya kasi ginagawa naman niya yung best niya sa pageant na to. At tignan natin kung ano ang mararating niya. Ako, basta ako, nandoon na nakikita ko lumalaban at hindi rin nagpapakabog. Plus, nandoon nakikita mo na ini-enjoy niya yung pageant ng bonggang-bongga. Napaka-importante nun bilang sa isang kandidata. Hindi yun nakafocus ka lang doon sa laban, laban, laban. Kasi pag ganon, ang ending mo ay talaga wale. Pero kapag nakikita ng organization na ayan, natutuwa siya at nag-i-enjoy siya. So, malaki yung potential na mas lumabas yung happiness sa mukha mo, mas lalo kang gumanda at lalong lumabas ang charm mo, di ba? So, yun. So, marunong si Kayla Carter, ginagawa niya yung best niya. Siguro may gusto din patunayan talaga si Kayla sa fans ng pageantry na nambubuli sa kanya ng bonggang-bongga. So, tignan natin. Basta ako, Nandoon ako na maganda yung ipinapakita niyang laban dito sa competition ng Miss Charm at nakikita natin na umaarangkada ng bonggang-bongga. So, talagang tiwala ang kailangan mo ibigay. And then doon naman siya nagsasabi, nako si Kim ang ano dyan, huwag kayong matakot at huwag kayong mabahala. Kasi for sure naman professional na tao naman si Kim at alam niya kung ano ang ginagawa niya. So, magtiwala na lang tayo instead na pagdudahan natin ng bonggang-bongga, di ba? At syempre, uupo din si Anntonia Porsild, confirm si Antonia na magiging hurado nga dito. So, kapag naupo dyan si Antonia, magtiwala lang tayo na malaki yung chance natin na maibigay ni Antonia yung best shot para sa Pilipinas. Di ba? Lalo na kagagaling lang niya ng Philippines. So, yun. So, basta ako kay Kayla Carter, magpakitang gilas ka lang dyan at ipagpatuloy mo lang yung ginagawa mo. And then, malay mo, it's your destiny. Di ba? Ako naniniwala ako, nako, pag narinig nila kung paano itong magsalita, ay, nako, winner yan. So, yon. Ang maganda kay Kayla Carter kasi, nandoon siya na, alam mo yung ready talaga siya dyan sa laban niya. Plus, magaling yung com skills nito. Kaya wala akong kinakatakot. Ang kinakatakot ko lang sa kanya, yung performance niya talaga doon sa pasarela. Pero kasi nakita ko naman na na-improve. So, carry na yon. Makakalusot at makakalusot yan. Doon naman sa evening gown, I think, oh my gosh, lalaban naman yan ng bonggang-bongga. So, tiwala lang talaga kay Kayla Carter. And then, tignan natin kung ano magiging resulta ng laban niya dito sa Miss Charm ngayong taon na to. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ba ninyo talaga nga bang nakakatakot nga ba itong si Kim Duyen bilang isang magiging hurado dito sa Miss Charm kung sakasakali? Tingin mo, seseryosohin kaya niya ang Pilipinas? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat. Suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin ang notification bell para more updated kayo. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.